Mga boss, sa videong ito aking ibabahagi yung kung paano ko kinabit yung steel, ah, steel bushing, your uh, coupling rubber ng Piaggio two thirty c c. Baka sakaling uh, ikaw din ay may balak na mag-D I Y at hindi mo alam kung paano gawin, uh, panoorin mo ang video na ito at ating ipapakita sa inyo. Let's go! Guys, oh, testingan tani kung kaya tani itaod, oh. Ang original, ah, wasak-wasak na. Ang pares niya, oh, wala dugmok na, oh. Nagpahimo ko, oh, may ply. Perting mahala. eight hundred. Sa tan-aw ninyo ani, okay na ba ni eight hundred? Forever kaya ni duha ka buok, oh. Oh. Ambot tagpila na sa inyo ha, mo adri eight hundred, wa pag gihangyo. Gihangyo na og one five ning duha, wa gyud gihatag. Kay dapat daw isa ka libo isa ani. Agoy, nya testingan nato ni guys kung kaya ta ni itaod. Okay guys, let's go. Ah, lag tangan ko, lagyan muna natin ng oil para diba? Lagyan muna natin ng oil kasi zero zero yung butas nito eh. Sana hindi tayo mahirapan magsalpak nito. Okay. Tara. <clears throat> Ay, nako. <clears throat> Mali ang posisyon. Huwag mo sana akong pahirapan pa. Mm. Ang mahirap to ah. Hindi natin tanggalin to, baka matanggal ito. Bangga kasi dito guys, oh, yung bolt. Kaya nahirapan ako dito, oh. Ano ba to? Bangga kasi. Pero subukan natin.
Sikip tuloy. Ay, pwede pala itaas tong isa eh. Ayun. Ito naman sa gabal. Mahirap ko lang ano, wala tayong alalay. Ah. Sangit ba tos bikas guys? Ayun na isa, na-shoot na. Ah. Pala. Isa lang. Ito pala. Okay, shoot. Ayun, na-shoot na. Yun, very good. Yun. So, sulod na lang nato ni. Ayan, dalawa. Oh. Ay. Labas muna, labas. Pasok na natin. Ayun, pasok na yung isa. Ito isa isa. Ayun. Isa na lang. Pag ganyan, lumalayo. So, tutok natin. Ganyan, dumidikit. Bumubuka, buka, buka sara pala ito. Yung laro nito.
Malaki. Ito. Problema guys, ano eh, oh. Paano kaya to? Baka kailangan ibaba or what? Kasing konti na lang yung ano. Ay, tulak natin. Lumalabas eh. Gumagalaw kasi. Problema ito, konti na lang natira oh. Hilap, ang hirap ilagay yung bolt. Ay nako. Pagka ganito yung experience nyo guys, maliit na yung, yung matira dito at mahirapan kayong maglagay, magbalik ng bolt kasi nga mayroon pang washer. Pwede naman palang ano, mamartilyuhin mo dito oh. <clears throat> Ito kasi lumalabas, gumagalaw kasi, labas pasok. Oh, pwede naman palang ano, ipasok natin. Pwede pala ano palang ano, mamartilyo. Ayan guys. Yun, ipasok na natin yung isa. Medyo higpitan natin ng konti para hindi na siya umatras. Para sa ganun yung dalawa, hindi tayo mahirapan. Ay, mali.
Mali pala guys. Kaya <laughs> mali, mali. Hindi pala to, at ano ha, baka pag ginawa nyo to guys, baka ganito gawin nyo ha, mali to ha. Hindi pala to bakal sa bakal. Kaya pala nahirapan ako. Nung tiningnan ko, bakit dito? Saan ikakabit tong isang ano dito? Mali pala, hindi pala to diretso guys. Ako pala mali. Sorry. Ay, okay na rin yan pala ano. Para kung sakaling kayo yung gumawa, wag pala ganito guys. Tanggalin natin. Mali pala ito. <clears throat> Mali guys, mali. Ulitin ko ha, mali to ha. Wag, wag nyong i ano guys. Wag nyong idiretso sa bakal. Baka mangyari sa iyo to. Ito, iwasan nyo to. Baka mag, bigla kayong magkakaproblema. Bakit ganito nung nangyari? Mali to guys ha. Yan, ganito pala. Dito pala yan. Yan, ganyan pala. Ayun. Pinahirapan ko pa yung sarili ko. <laughs> Di pala ganun. Ganyan guys. Dito galing sa bakal. Saka dito. Huwag idiretso dito guys ha. Baka matulad kayo sa ginawa ko. Kaya pala nahirapan ako guys. Okay, next. Sabi ko bakit parang ang hirap. Mali yung kanina ha. Okay na rin yun na nakita nyo yung mali ko. At least alam nyo rin. Baka sakaling mangyari din sa inyo. Hindi. Ayun. Dahil dito guys, uh, madali lang, madali lang trabahuin. Wag niya kayong mag ano, wag na kayong magmekaniko guys. Kayo na ang gagawa, kaya-kaya natin gawin guys ha. Ito sa akin, D I Y lang din naman to.
Kaya kung magpalit kayo nito, pag nasiraan kayo, kayang-kaya natin gawin guys. Madali lang. Kita nyo naman oh. Diba? Ganito lang pala. Oh, ayan guys ha. Ganyan lang pala kadali. Ngayon, maghihigpit na tayo. seventeen. Oo nga pala mga boss, sa mga mekaniko dyan, okay lang ba tong ginawa ko? Wala na yung, hindi ko na siya binanuan ng tubo. Binano, bin, bi, hindi ko na, hindi na ako nagbaon ng tubo dito. Okay, uh, ito lang naman, eh sa akin, tinatry ko lang naman po mga boss kung anong mangyayari. Eh pagka hindi maganda, paki ano naman, suggest naman kayo dyan kung ano, kung kailangan pa talagang lagyan. Kung kailangan guys, eh tatanggalin ko to. Hahanapan ko ng ano yung di media siguro na ano yon tubo. Ibabaon ko dito guys. Ito wala kasi o kaya parang ano ako sa paghigpit dito. Oh. Baka kasi magluluwag eh. Magkalaglagan yung nut natin.
Comments naman kayo mga idol sa mga gumagawa nito kung kailangan ko pa bang lagyan, kasi ito wala. Kaya yung paghigpit ko, baon na baon na oh. Ikot. Salamat. Di ko matansya yung tamang higpit mga boss kasi nga flexible itong ano, itong rubber. Kaya pag hin-, hinigpitan mo ng hinigpitan, ay di, kasi flexible siya, kaya di ko matansya kung anong tamang higpit nito kasi wala siyang ano, wala, wala yung bushing na ano, steel bushing. So ayan mga boss, idol, ayan na, nakabit na natin. So doon naman tayo sa kabila, ganun din ang proseso. Ah, comments naman po kung may mali dito ha. Ang nitatanong ko lang kung kailangan pa bang lagyan ng ano, ng steel bushing sa loob kasi ito wala na kasi. Napapansin ko hindi ko matansya yung tamang higpit. Okay, salamat.